Mahal kita, Ryan.
Oo, Agustin, mahal din kita.
Tay, ano yan?
Anak, Randy mo, tama na! Anak, Randy!
Tay, wag mo ako hawakan! Nandidiri ako sa'yo! Kala ko pa naman hindi totoo yung mga sinasabi nila.
Ryan, mahal mo ba ako talaga?
Agustin, mahal na mahal kita.
Ala, sabi ko na nga ba eh. May pagkabakla talaga yung si Agustin na yun. Uy, Randy, buti nakita ko ta. Ano ba yung tatay mo? Lagi ko nakikita kasama si Ryan. Bakla ba yung tatay mo? Malagkit sila tingnan ah.
Ano ba naman yung sinasabi mo, Kuya Barok? Wala sa lahi namin yung bakla. Lalaking lalaki kaya ang tatay ko. Diyan ka na ako, Kuya Barok. Alis na ako.
Bahala ka, Randy. Balang araw malalaman mo rin ang katotohanan.
Ryan, ano ba gusto mong bilhin?
Kung ano yung gusto mo, hindi lang gusto ko.
Ikaw naman. Gusto rin naman kita eh. Tara, bumili tayo.
Sige na.
Pagbilang nga, Ivy. Ryan, tara na, alis na tayo.
Si Kuya Agustin yun ah. Sabi ko na. Bakla talaga siya eh. Uy, si Kuya Randy, tamang-tama. Sasabihin ko na sa kanya na bakla yung tatay niya. Kuya Randy, sabi ko na nga ba eh, bakla yung tatay mo eh. Nakita ko sila kaganina. Sweet-sweet talaga nila.
Anong bakla? Parehas kayo ni Kuya Barok. Bahala nga kayo dyan.
Bakla talaga yung tatay mo. <laughs>
Pero ngayon, nakita ko na ngayon ang katotohanan. Tay, bakla ka pala. Hindi mo man lang ako binigyan ng kahihiyan.
Nak! Sana maintindihan mo ako, nak!
Tay, intindihin, tay. Tay, ako intindihin mo, tay. Binigyan mo ako ng malaking kahihiyan. Maintindihan sana kita, tay, eh. Kung babae ang kasama mo. Kasi wala na kayo ni nanay. Pero tay, lalaki yan eh. Nandidiri ako sa'yo, tay.
Sige, nak. Sabihin mo na lahat sa akin ang masasakit. Padirihan mo ako. Bala ko naman sabihin sa'yo. Kaso nakita mo kami. Pero sana, nak. Sana mapatawad mo ako, nak. Kung di mo man ako mapatawad, nak. Wala na akong magagawa. Ganito na ako eh.
Tay, patawad. Hindi hindi kita mapapatawad, tay.
Eh.
Magsama kayo ng lalaki nyo. Nakakahiya kayo at nakakadiri. Bahala kayo sa buhay nyo.
Randy! Randy!
Tito?
Oh, Randy, bakit?
Tito? Kasi nagka-problema sa bahay eh. Tatay kasi nakita ko, may kasamang lalaki. Bakla pala siya, tito.
Oo, Randy. Matagal ko nang alam yan. Simula pa nung mga bata kami. Ako na nga rin nagsasabi sa kanya na sabihin sa'yo yung totoo. Pero mabuti na rin. Ikaw na yung nakahuli sa akto. Para ikaw na rin yung magdesisyon kung kaya mo ba siyang tanggapin o mapapatawad mo pa siya. Pero Randy, matagal na rin naman gustong sabihin sa'yo ng tatay mo yung katotohanan eh. Naiiya't natatakot lang siya na baka hindi mo siya matanggap, Randy. Sige Randy, payag ako na dito ka muna tumira habang nag-iisip ka kung ano yung magiging desisyon mo para sa tatay mo.
Sige po, Tito. Maraming salamat po.
Makakausap nga to si Randy. Ilang araw na tong ganito eh. Randy, pwede ba kitang makausap ulit? Ilang araw ka nang ganyan ah. Randy, ilang araw ka na rin naman nandito. Di ka pa ba nakakapag-isip kung kaya mo nang patawarin yung tatay mo?
Tito, naguguluhan pa rin po ako. Pero gusto ko na rin po makita si tatay. Pero nahiya po ako sa mga pinagsasabi ko sa kanya. Tito, ano po bang gagawin ko? Napag-isip-isip na rin po ako. Tanggap ko na po siya kung ano siya. Kasi tatay ko pa rin po siya at siya rin po nagbigay ng buhay ko.
Randy, ikaw na rin naman na nagsabi, tanggap mo na yung tatay mo at kaya mo na siyang patawarin. Kaya ang gawin mo, umuwi ka sa inyo, kausapin mo siya. Humingi ka na rin ng tawad sa mga pinagsasabi mo sa kanya. At alam ko, patatawarin ka niya. Kaya kung ako sa'yo, Randy, umuwi ka na para magkaayos na kayo ng tatay mo.
Tito, maraming maraming salamat po. Sige na po, uwi na po ako. At hihingi na po ako ng tawad kay tatay.
Sige.
Tay?
Nak!
Tay, pwede ko po ba kayo makausap?
Oo naman, nak. Pasalamat nga ako at bumalik ka.
Tay, patawarin niyo po ako sa mga sinabi ko sa inyo. Pero ngayon, Tay, tanggap ko na kung ano kayo ngayon. Si Tay, tatay ko pa rin po kayo eh. Kahit baliktarin man ang mundo, tatay ko pa rin kayo. Kasi Tay, kayo nagbigay ng buhay ko.
Anak, salamat naman at napatawad mo na ako. Pwede ba kitang yakapin, anak?
Oo naman po, Tay.